Usa sa partisipante sa kompetisyong Division Schools Press Conference ang gikan pa Alabel, Sarangani Province nga si Divine Carpentero. Motibasyon niya sa radio broadcasting nga iyahang giapilan mao ang kalisod nga ilahang naagihan aron lang makaapil sa kompetisyon.
Naa mi financial like problems ana. Tapos like grabe jud ilang gihimo para lang matagaan mig pagkaon and transportation ana. So murag naging motivation na pud siya nako para himuon jud akong best sa competition karon.
Ang gikan pa og Maitum, Sarangani Province nga si Bernie Seneza, ang kalayon sa ilahang munisipalidad usab ang iyahang motibasyon sa kompetisyon.
Naka-prepare po kami ng mga script na just in case na na for na maglabas yung mga topic na yun. So naka-prepare po kami.
Marso twenty-two hangtod twenty-three ning tuiga, adunay gipahigayon nga Division School Press Conference. Langkuban sa kapin tres mil nga partisipante sa pito ka munisipalidad sa Sarangani Province, mao ang mga estudyante, coach, magtutudlo o ginikanan.
Take note that this is not a competition with your opponents. This is a competition within yourselves. Because this is one way to help you to become a responsible writer, especially in expressing your thoughts and ideas, may it be in writing or in speaking.
Una pa man nagsugod ang opisyal nga kompetisyon sa radio, T V broadcasting, desktop ug online publishing, aduna usa mini press conference alang sa mga partisipante. Daog man o mapildi, adunay inspirational message ang Schools Division Superintendent sa DepEd Sarangani alang kanila.
As what I have been saying, there will be winners and losers in this competition. But as, as what I have said, let's accept defeat with the grace of an adult and not with the grief of a child. Win more friends and uh, uh, enjoy this uh, twenty twenty-four D S P C.
Ang makadaog sa kompetisyon, mao usab ang mamahimong representante alang sa umaabot nga Regional Schools Press Conference bulan sa Abril ning tuiga. In the heart of changing lives, kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan, Brigada News.